Si Idol Don TV Vlog. Ayun.
Yeah!
Wow!
Sali ka agad.
Ginawa, unang dawi, unang dating si Kuya.
Ayan mga tropa, oh. Ayan.
Alam mo, baka mo, malaki na yan.
Papalag pa. Ayan mga tropa. Buyiko. Ah, buyiko. Buyito.
Buriko.
Buriko. Ayan, maliliit na lamarang.
Buriko.
Ayan, oh.
Purito mga trop.
Mga November, malalaki na yung mga yan. Pero yung mga kasama niya, pero yan.
Pero mga tropa, hindi na lalaki.
Hindi na lalaki. At nahuli na.
Hinuli na.
At nahuli na.
Ayan, nagwawala pa, oh.
Hinuli na.
Sabi. Ayan mga tropa.
Pandaing.
Ha, pre.
Tandaan na nga.
Ah, sila, oh.
May tama yan sa ulo.
Oh, yung ano, yung balde ilagay mo doon.
Para uli.
Ay, karaw na naman, oh. Agoy.
Iba yung pain ni Kerubin, hindi basta-basta.
Sibat-sibat na mga karaw.
Yan yung nalagot kay Robin na pain. Yan yung kulay.
Kain na, kain na, kain. Kain na ang karaw ngayon. Ayan kay Kuya Robin, oh.
Kerubin lang naman yata kinakainan.
Yan lang.
Yan.
Umabot ko.
Mga tropa, at pinainan naman yung si Kuya Robin. Bali nakakadalawa na siyang dilawan. Pangatlo na ito. Sakaling dilawan ito dito. Yung pain lang ni Kuya Robin ang kilala.
Lalim.
Pain lang ni Kuya Robin.
Ayan.
Isda sapay. Ah, isda.
Ay.
Isda nga nahingi ng ariay. Pala hinihila lang sa kabila ng ulo. Ayan, at nakahuli si Kuya Robin ay maskas na ang mga tropa. Tropa, ayan o. Diba? Si Linux Vlog. Ito na. Ria, Ria!
Kaya!
Na.
Aray!
<laughs>
Ah, dilawan pa rin, malaki.
Arya, Arya! Sabi sapay. Sabi. Yan mga tropa. Pangatlo na ni Kuya Robin yan. Yung una, hindi ko nakuhanan.
Puro dilawan, tatlo. Maganda yung pamain na yun, no? Sabi sumapay. Sigurado. Panigurado. Yan, si Jantilo.
Hila!
Ela!
Oh, bunat yan.
<laughs> Bunak. Bunak daw. Yan at matatako ngayon mga buriko.
Kain.
Ayan na si Jandil, oh.
Kaya nga sa
Ang daing.
Mahal pa yun sa ano? Mahal pa sa reject.
Mahal pa sa reject.
Mahal pa sa reject.
Kiniliti.
Minsan lang ka lang pala to? No? Oh. Wala ano ay. Tama-tama nito, marilis mo.
Sugat ka tuloy. Ito mga tropa, habang pinupulo natin yung ating hila-hila, ay kinainan ito. Ayan at eh, mga tama natin oh, sa tiyan. Daliri. Eh sa braso.
Tama. Tama sa tamsit.
Oo. Tama sa tamsi. Ito.
Up!
Sana pasampa para yung sakit na naramdaman ko ay maghilom.
Yes, nayugyok.
Ayan na, shout out po kay
Ay,
Pait yun.
Idol TV
lamarang.
Di, kit yan.
at una siyang sinibaran.
Ha?
Yuk.
Cute.
Okay, okay.
Hindi na, bulong-bulong.
Ay mga tropa oh.
Bulong-bulong. Ano ako
Tapit, tapit mo.
Ayan na, ayan na.
yung huli ng pasibad ni Idol Don TV Vlog. Ayun.
Yun.
Yeah! Oh!
Dali ka agad.
Ginhawa. Unang dawi, unang dating sa buya.
Ayan mga tropa oh. Ayan.
Aba, sa kanya pala yan.
Thank you Lord.
Ayun, kapasibig, kaya po ay nakahuli oh.
Kanya pala.
First time.
Okay, pwede na palpasan.
Pakita mo
Kanya pala.
Alpasan natin yan.
yung tama ko, bayaw.
Idol, alpasan natin.
Pakita mo yung tama ko.
Tama sa tamsit.
Pwede na ibalik, balik na.
Oh.
Ala, tinamaan po siya pala oh, ng tansi.
Pwede na ibalik ito.
Ha, sige balik eh.
May tama po yung may-ari nakahuli.
<laughs> Ayan mga tropa, mapdi.
Ayan, kapasibig, yan po yung huli ni Idol Don TV Vlog.
Nagkatama po. Nagkatama po yung nakapasipad.
Unang dating sa buya. Unang biyaya.
Thank you Lord. Walang kapalag-palag.
Ay, malamat. Salamat sa mahal na Panginoon na binigyan
Kanya pang ganso yung bago.
Ha?
Kaya ganso.
agad siya ng ano, blessing.
Kay Pacific Vlog.
Ayan, thank you po. Thank you Lord. First time natin makahuli ng ano.
Buena mano.
Binamano. Binamano rin dun sa ano.
Yung nakahuli. Yung nakahuli po ay bigla po nagkatama. At
Ganso.
Pag ganun, wag mo hawakan yun. Bitawan. Gano'n ng fish.
Ayan mga tropa. Buyiko. Ah, buyiko. Buyito.
Buriko.
Buriko. Ayan, maliliit na lamarang.
Buriko.
Ayan oh.
Buriko mga trops.
Mga November, malalaki na yung mga yan. Pero yung mga kasama niya, pero yan, hindi na lalaki.
Pero mga tropa, hindi na lalaki.
At nahuli na.
At hinuli na.
At nahuli na.
Ayan, nagwawala pa oh.
Hinuli na. Nagwawala pa.
Nagwawala pa yung kay Dudong.
Nagwawala pa yung lumarang.
Ayan, nagpupulong tayo. Tayo una si Baran dito sa pagdating natin sa buya. Mama, habang pupulong ako.
Hindi lang ako kumain. Kumain sa talatak.
Kailangan natin pulon ito dahil makakaabala ito dito sa ano, sa mga mamimiwas sa ating katropa.
Ayun.
Tignan mo, tignan mo!
Nakikita magubaran tayo.
Yun mga tropa. Makakatikim na naman ng tagay.
<laughs> Sure bull yun.
Ay, ay. Wala, ay, kla.
Ay ay.
Makakatikim ng tagay.
Punta nga pala kayo sa kila Kuya Linog. Ayun, di ba ng buriko dito.
Dahil pa yung dangkal-dangkal.
May isang container na alak doon.
Saan, saan, saan?
Ay Kuya Linog. Isang container na alak yung kailangan daw ubusin.
May okasyon, may okasyon.
Oo, birthday ng anak niya.
Kain ba? Ganda mo na.
Pagdating natin, sasalubong na sa atin isang container.
Ayos.
Meron na nga siguro ay.
Wala na, nandun na. Ano, pag ano, Natid na?
Hinatid na ni tatay mo ay.
Kailan?
Sabi may ano daw, alak siya.
Ay, naitid na pala.
Ewan ko kung saan iniwan.
Agoy, wala ay pag-asa.
Matibad ang buriko.
Baka, susunugan eh. Ano? Ha?
Baldado mga tropa.
Ngitian mo naman. Para matuwa ang viewers.
Vitamins yan.
<laughs>
Vitamins.
Panay ang salita ko, kita nga pala yung bungi ko.
Yata yan. Ha?
Pwede na mangutang.
Hindi na mangutang.
Atawi na eh.
Ay, ay, magkadugo. Magkadugo yung pom namin doon.
Nako, bagong-bago pa naman.
Ah. Pasok sila doon.
Ala na yan, silig na yan.
Putang ina, pamahay ko sa harap ng latak eh.
Hindi sa ito.
Masyadong nervyoso. Kasi ba?
Uy, nangyari dito?
Ay, hindi pa naputol yata yung pain.
Hindi pa, meron pa.
Ikot mo dati, ikot mo.
Hindi pa pala na ano.
Kabila, kabila, kabila.
Grabe buk ba?
Sa akin, sa akin.
Ito rin kanya mo.
Sa akin ginanto.
Ito.
Kaya niya dangkal-dangkal ba?
Hanip!
Aba, hindi mo pala tanggal.
Dito, binibira na ni
Buhay pa pala.
Uy, natanggal pa.
Binibira na.
Kinain ba? Hindi ba yan?
Binibira na.
Oh, paano na? Patali na tayo eh.
Makapaugi ba?
Ayan mga tropa oh.
Nagkatama po yung nakahuli, oh. Yung matawa.
Kachambang.
Buhay pa pala ito. Oh.
Pakawalan mo, pakawalan mo, malaki na yan.
Papalag pa. Pawala, pakawala natin.
Kanina pa sana.
Huwag. Pakawala natin.
Ba, bigyan mo na ako.
Huh. Aba.
Thank you Lord, first time! Ah. Woo.
Size.
Ah. Oh. Woo. Ah. Bigat din.
Tagumpay!
Ako.
Oh, ano?
Yan mga tropa. Oh.
Directed by Alvin.
Yeah.
Hey, mapasulod.
Patay, patay mo.
Pilit ang ano.
Patay mo.
Anong patay nito?
Ayan sa gilid.
Ha?
Ito.
Ito?
Yan.